Ayan, may lumalandi ba sa asawa mo? At naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit may mga babae na pumapatol sa mga lalaki kahit may sabit na? At kung ikaw naman ang babae na nasa ganitong sitwasyon, ikaw naman yung lumalandi sa alam mo nang may asawa, eh hindi ka naman masamang tao. Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ayan, mag-disclaimer muna tayo. Ang video na ito ay hindi para manghusga, kundi para maunawaan ang mas malalim na dahilan kung bakit may mga babaeng nahuhulog sa mga lalaking may sabit na. Ang layunin lang po ng ating video today ay upang magbigay ng aral at hindi para maliitin o laitin ang ating mga kababaihan. Ayan, welcome or welcome back to my channel. Ako po muli si Lorelli, ang inyong Ate Lors. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay medyo masalimuot ng konti, medyo sensitibo na konti. Ito po yung tungkol sa mga babae na bakit pumapatol pa sila sa mga, alam na nila na lalaking may sabit pero sige pa rin, pinapatulan pa rin nila. Meron pong mga rason behind that at ito po ay tungkol lamang sa psychological analysis. Ano po, hindi po ito panghuhusga o panglalait sa mga kababaihan na nasa ganitong sitwasyon. Ang mga babaeng ganito po ay hindi dahil mahina sila. Kadalasan nga makikita nyo napakalakas ng personality nila. Kaya lang meron silang mga kadahilanan at meron silang there is psychological facts behind that at meron ding emotional pattern bakit nangyayari yung ganito, bakit pumapatol sila sa mga lalaki na may sabit na sa una ay hindi nila namamalayan na nandun na sila sa sitwasyon na yan. Kaya yan ang pag-usapan natin. Ayan, yung unang-una natin dito, yung mga babaeng marupok dahil hindi basta dumupok ang babae ha. Marupok siya dahil meron siyang nakaraan, merong sugat sa kanyang nakaraan. So maraming babae ang hindi lang sa relasyon na, yung sugat na relasyon ang tinutukoy ko dito. Ito yung mula pa nung pagkabata. Kulang sa atensyon, kulang sa pagmamahal, kulang sa validation. So kadalasan, yung mga ganyang babae, kailangan nila palaging patunayan na yung sarili nila para mahalin ng ibang tao. Kaya pag merong dumating na lalaki na minahal sila, minsan sineset aside na nila yung point na, oy, may sabit na yan, oy, may asawa na yan. Ang mas pinapahalagahan nila, yung nararamdaman nila. Andyan eh, validated nila, mahal sila. Tapos nagkakaroon ng challenge yan na, ay, ano eh, mas mahal niya ako at saka mas binibigyan niya ako ng atensyon kesa dun sa asawa niya, 'di ba? Higit ang pagmamahal niya sa akin kesa dun sa asawa niya. Mas sa akin niya binibigay yung sahod niya kesa dun sa asawa niya. So nagkakaroon ng ganun, yung Yung babae, mas validated siya dito sa lalaki na to. Mas nararamdaman niya yung ano niya, yung energy niya bilang babae. Unlike nung kabataan niya or dun sa nakaraan niyang mga relasyon na hirap na hirap siyang kuhanin yung validation ng pagmamahal sa ibang tao. Kasi ano to eh, syempre mas yung ego nung babae na to, na mas ako, mas higit ako sa kanya, mas higit ako sa kanya, which is hindi niya kasi nakuha yan before. So ngayon, dahil sa ganong pakiramdam, so kahit may sabit na, kahit may asawa na, tinatanggap niya kasi nagkakaroon siya ng ano eh, ng masarap na pakiramdam na mas higit siya, na mas nakakalamang siya dun sa asawa nung lalaki. Ayan, isa pa sa mga dahilan, yung ano, yung unang akala, maraming babae ang nalalagay sa ganitong sitwasyon. Meron talaga akong kakilala na ganito. Nalagay siya sa ganitong sitwasyon, akala niya ay binata, akala niya single. So hindi niya sinasadya na nalagay siya sa ganong sitwasyon, hindi niya sinasadya na naging kabit siya, naging mistress siya. So simula kasi akala niya single, di ba? Eh tapos yung lalaki, syempre, mistress siya, eh, kabit siya, andun lahat, bigay todo, di ba? Bigay yung pagmamahal, mabait, atensyon, di ba? Regalo, financial, di ba? So hanggang sa mahulog na itong si babae at saka niya malalaman na may sabit pala, may asawa pala. So paano nang gagawin? Nandun na siya sa sitwasyon na yon. So napakahirap na sa kanyang kumawala kasi, di ba? Akala niya nga nung una ay binata. Pero dahil nga may emosyon na, malalim na, may connection na sila emotionally, ang hirap ng kumawala. Doon nagsisimula yung conflict. Minsan, diyan na yung ano eh, yung minsan siya na yung maghahamon. Pag hindi mo hiniwalayan yung asawa mo, 'di ba? Ako yung hihiwalay sa'yo. Dahil sa sobrang lalim na nung ano, nung connection, sa sobrang lalim na nung pagmamahal. So, tapos isa pang dahilan na nagpapasarap sa pakiramdam ng isang babae, bakit pumapatol sa may sabit, eh yung parang ikaw yung hero, ikaw yung tagapagligtas nitong si lalaki. Kasi 'di ba, yung pinakakaraniwang dahilan ng babae eh siya yung nagiging ano nito, comfort. Comfort nung lalaki, lalapit sa kanya yung lalaki, magpapakita ng lungkot, magpapakita ng drama, ng problema. Ikaw naman si babae, parang feeling mo ikaw yung hero, ikaw yung magpapasaya sa kanya, ikaw yung magliligtas sa kanya sa ganong kalungkutan, ganong sitwasyon, di ba? Mga naririnig mo dun sa lalaki, sasabihin niya sa'yo, hindi na ako masaya sa asawa ko, di ba? Matagal na kaming wala, pero hindi ko lang masabi. Di ba? Mga ganyang effect, di ba? So, naturally, tayong mga babae, nurturing tayo eh. Andyan tayo para umalalay, para mag-care. So, nakakaramdam tayo ng awa, 'di ba? Parang ang feeling mo, gusto mong solusyonan yung problema nitong lalaki na ito, 'di ba? Pero habang sinusolusyonan mo yung problema, hindi mo napapansin, nalulubog ka na dyan, nandun na, lumalalim na yung connection nyo, hanggang sa huli, talagang andyan ka na, hindi ka na makaalis. Eh, isa ka ng kabit, isa ka ng mistress. So, ayun yung ibang dahilan bakit napapasok yung isang babae sa pagiging kabit, pagiging mistress. Okay? So, another dahilan, yung pang-apat natin, ito yung forbidden excitement. Kadalasan to sa mga lalaki. Yung syempre yung excitement ng lihim na relasyon. Eh, hindi lang sa lalaki yan. Tayo ring mga babae, nadadala ng ating excitement. Kasi according nga sa psychology, yung forbidden love, di ba? Pinoy na Pinoy ako, yung P at saka yung F ko ay napagpapalit. <laughs> So, ayon sa psychology, yung forbidden love ay nagiging mas intense dahil sa thrill, di ba? Andyan yung thrill. Patago, di ba? Andyan yung bawal na pag-ibig. So, nandyan yung pakiramdam mo na special ka kasi tumatakas tong si lalaki para makita ka lang. Parang ang feeling mo, ginagawa niya ang lahat, makasama ka lang, di ba? So, yung ganitong relasyon, eh, emotional ano to eh, bawal, <laughs> emotional void, eh, parang ito yung mga relasyon ng mga taong kulang sa emosyon, kulang sa pansin, kulang sa validation, 'di ba? Yung sense of worth. Parang dun nakukuha ng babae na meron siyang halaga. Oh, ayun pala yung ano, yung Tagalog ng worth, yung nakaraang video natin. Hindi ko maisip yung Tagalog ng worth. Ayun, yung merong halaga. Nararamdaman ng babae na dahil sa excitement, nararamdaman niya yung napakataas na level na pagpapahalaga sa kanya nung lalaki. Diba? Ayan, ipapaalala ko lang po uli ha, hindi po tayo nang judge dito ng mga babae na nalagay sa ganitong sitwasyon. Kaya nga sabi ko kanina, hindi kayo masamang tao. Ito lang, may mga rason na minsan aksidente na napasok kayo sa sitwasyon na yan. Pero hindi naman lahat. Merong iba sinadya rin na pumasok sa ganitong sitwasyon. Pero hindi po tayo nang judge dito. Ang tinatalakay po natin ay base lamang sa mga pag-aaral patungkol sa human behavior. Yung mga psychological analysis po ito. Meron pong mga pag-aaral tungkol dito. Okay po? Nga pala, idadagdag ko, pagdating dun sa mga yung excitement na yan, yung thrill, kadalasan kasi ayon sa psychology, nagiging ano to, itong klase ng kilig na to, yung ganitong excitement, kaya nadadala yung mga tao, ito yung meron tayong dopamine high, yung dopamine natin sa ating brain ay tumataas. So yan kasing dopamine, yan ang nagko-control sa ating emosyon, sa ating happiness, sa ating excitement, yung mga ganyan. So ang utak natin kapag nasanay ka na palaging naghahanap ng thrill, yung ganyan, hindi yung lalim ng pagmamahalan o yung lalim ng relasyon, puro thrill na yung hinanap, di ba? Yun. Tapos kapag nawala na yung thrill, nawawala na rin yung ano, yung gana sa relasyon. So, ibang topic yan, medyo masalimuot yung malalim na connection sa relasyon at saka yung pagkawala ng thrill. Karamihan siguro ng, sa tingin ko lang, no, yung mga babaero, yung talagang papalit-palit, maya't maya. Yan sila yung merong ganito, yung palagi naghahanap ng thrill, tapos pag nawala yung thrill, yung excitement bumagsak, wala na rin. Hanap ulit ng iba, hanap ulit ng ibang excitement. So, ayan, yung panglima natin. Anim lang naman to, no, mga kababaihan, mga palaging nanonood sa akin. Maraming salamat po. Ang panglima natin, ito yung low self-worth, yung parang ang paniwala sa sarili nila, eh, ito na deserve ko eh. Yan na yan eh. Alam mo yun, maraming babae ang nasanay na sa toxic na relasyon. So sobrang sanay nila kahit paulit-ulit nang nasasaktan sa nakaraan, minsan iisipin mo baka ito na talaga yung ano ko, yung kapalaran ko pagdating sa relasyon. So tinatanggap na lang kasi kahit alam mong mali, 'di ba? Tinatanggap na lang kasi parang ang feeling mo wala kang ang tawag dito, luck, wala kang swerte, 'yun. Wala kang swerte o wala kang option, wala kang pagpipilian. Kaya sige, okay lang, dyan na lang ako, kabit na lang ako, 'di ba? So kapag kulang ang babae sa self-worth, yung pagpapahalaga sa kanyang sarili, eh, nagiging sabik sa kahit na anong atensyon ang ibigay sa kanya, 'di ba? Kahit alam niyang mali, basta atensyon, okay na yan sa kanya. Kasi mababa yung pagpapahalaga niya sa sarili niya. Nabigyan lang ng konting atensyon, ayos na siya doon, 'di ba? Ito yung pinakamalungkot na uri ng pagmamahal, yung alam mong kulang, pero pinipilit mo pa rin dahil natatakot kang mawala ng karelasyon. Parang iniisip mo na lang, eh, Okay na to kaysa wala. Di ba? Okay na maging kabit, at least may relasyon kaysa walang karelasyon. So, ayan, yung pang-anim natin, ito na yung pinaka-last na dahilan bakit napapasubo ang mga babae na maging kabit or bakit, di ba, nakikipagrelasyon kahit na may sabit na. Ito yung nag-iilusyon na siya, na akin siya. Alam mo yon? Oo, may asawa yan, pero akin yan. Ako ang mahal niyan. Kasi palaging sinasabi niyan sa akin, hindi na sila okay ng asawa niya. So, hindi na yan, nandyan lang yan para sa mga bata. Hindi sila okay, pero kami okay. So, ako na ang, parang ang feeling niyan, ako na ang nagmamay-ari sa lalaki na yan. Alam mo yun, yung ilusyon na akin siya, di ba? Na maaayos ko ang aming relasyon. Darating ang araw na, alam mo yun, na magiging kami at mawawala sa landas namin yung asawa na yan. Yan yung mga ilusyon, di ba? Nag-iilusyon na yung babae. Tapos, syempre, dahil sa ilusyon na yan, meron siyang pinangahawakan na pag-asa. Umaasa siya na magiging maayos sila, na magiging sila, na mawawala sa landas nila yung legal na asawa. And then habang umaasa siya na ganyan, lalong lumalalim yung emotional connection nung babae dun sa kanyang, nung kabit dun sa lalaki, eh, hanggang sa magising sila ng isang araw na mahirap nang kumawala, sobrang lalim na, sobrang mahal na niya itong lalaki. So, yan, dyan nagsisimula yung gulo, di ba? Pero ang totoo, parang bihira na magtapos ito sa happy ending, yung mga ganyang sitwasyon. Kasi marami i-consider dyan, di ba? Hindi lang yung asawa, lalo kung may mga anak, di ba? Yung family ties. Siyempre, tayo mga Pilipino, masyado tayong close sa ating mga relatives, di ba? Tapos yung mga sasabihin na ibang tao, minsan naiisip niyo, maraming aspeto yan. Unang-una talaga dyan yung mga bata, kung maapektuhan. So, ayun, kasi kung ganito yung relasyon, isang kabit, tapos isang, alam mo yun, na pamilyadong tao, yung relasyon niyo magiging ano lang to, palihim, kasinungalingan. So, hindi ganun katibay ang pundasyon dahil nabubuhay kayo sa kasinungalingan, nabubuhay kayo sa ilusyon. Okay? Okay, ang panghuli ko sa mga kababaihan na nakakarinig nito at nasa ganitong sitwasyon, huwag mong isipin na ikaw ay masamang tao. Okay? Dahil dun sa mga rason na ibinigay natin, karamihan dun ay yung napalagay ka sa ganong sitwasyon ng hindi sinasadya. Meron ding hindi sinasadya, pero Nasa sayo yan, ikaw nakakaalam kung bakit ka nalagay sa ganyang sitwasyon, pero wag mong isipin na napakasama mo ng tao, pero tandaan mo lang na deserve mo ang tama at tunay na pagmamahal, yung hindi kailangang itago ka o ilihim ka. O deserve mong mahalin ng, alam mo yun, nakalantad, hindi nakatago. Ang totoo niyan, yung mga ganitong, yung nasa ganitong relasyon, parehong may sugat yan, yung babae at yung lalaki. Kasi parehong may kakulangan, parehong may hinahanap. Kaya nga sila nagtagpo. Parehong merong napunuan yung kulang sa kanilang mga nararamdaman. So, ayan. Kaya tandaan nyo, ang tunay na pagmamahal ay hindi kailanman itinatago or kasinungalingan or kamalian. Kasi kung kailangang itago, maghintay o umasa, hindi yun pagmamahal, di ba? Parang ano lang yan, ilusyon, excitement, yung kagaya ng mga na-discuss natin kanina, di ba? Kaya kung ikaw ay nahulog sa ganitong sitwasyon, in love ka or nasa sitwasyon ka ng lalaking may sabit, huwag mong sisihin ang sarili mo. Pero huwag mo ring hayaang manatili ka dyan kung may chance or kung makakapag-isip-isip ka. Kasi deserve mo na mahalin ng nakalantad, ng hindi nakatago. So, ayun lang po at maraming salamat muli sa pagsama nyo sa akin. I hope nakasubscribe na po kayo sa aking channel at see you on my next video. Thank you.